Yo, good morning mga kababayan. Pupuntahan natin uli yung kapitbahay natin, yung maliit na bahay. Pero na-vlog ko na yun noon. Babalikan natin, magro-grocery muna tayo dito para ibibigay natin sa kanya. Tara, let's go! At syempre dito na tayo mag-grocery sa Lucky Horse, Carmen, Davao del Norte. Ayan, bibili tayong kape dito, gatas at saka bigas at saka tingnan natin kung may tsinilas ba dito. Tsaka bibili pa tayo ng damit para doon sa kanya, bibigay natin doon sa kababayan natin na nangangailangan din. Oh, shout out, Pogi. <laughs> Tsaka bibili pala din tayo ng noodles dito, tsaka sardinas. Yan, shout out ate. Dito lang to sa Lucky Horse, Carmen, Davao City, Davao del Norte. Ayun, bibili din tayong gatas dito, verse 3. Ayun, bibilhan din natin ng Milo. Ayun, bibilhan din natin ng tuyo yun, kaibigan natin. Bibilhan din natin ng sabon yun para may magagamit siya panglaba. Barita at saka itong powder. Tsaka ito, sabon pangligo. Bibilhan din natin. At syempre, bibilhan din natin ng shampoo. At syempre, dito tayo namimili sa Lucky Horse. Meron silang grocery dito, meron ding mga ganito, mga paso. Ayun, punta lang kayo dito sa Carmen, Davao del Norte. Meron silang mga magkuno na mga upuan. Ayun. Katabing highway lang to mga kababayan. Ayan. Meron din silang ganito. Ayan, tumba-tumba. Ayun, kalapit lang ng highway to ng ano, Carmen. Ayun mga kababayan, balot na balot tayo dahil napakainit na. Kahit mainit na, pupuntahan pa rin natin yung bibigyan natin ng grocery. Ayun, tapos na tayo mamili. Bibigay na natin, nahatid na natin doon sa bibigyan natin. Tara, let's go! Salamat eh! Ayun, tamang-tama. Nag-aalmusal nila dito na rin ako mag-aalmusal dahil wala pa akong <laughs> kain. Ang kapal ng mukha ko, <laughs> nakikikain na lang din. Pinobre na ng sudan, no? Oh, pastilan, kalami-lami. Ayun mga kababayan, nandito na tayo sa bahay nung una nating dinlag na may dala tayong grocery ulit. Bibigay natin doon sa kanya. Tara, let's go! Ito yung dala natin, may binili tayong Jollibee. Tsaka mga damit at tsaka konting grocery mga kababayan. Pupuntahan natin. Ayun, nandito, tamang-tama, nandito si Danny. Dan, kumusta? Mayong buntag.
Say balita. Mahaw na ka? Ha? Namahaw na ba ka? O na ako'y dalang Jollibee. Dala. Di, ikaw na. Dali, mas kuha imo man eh. Imo ni kuha. Dara. Dali kuha, kuha na tanan. Ayun. Oh, sige, pamahaw sa kaon sana. Nakoy dalang sabon diri. Sabon pangligo, sabon panglaba, og kaning tinapa, bugas, noodles, gatas, kape. Og nay sinina, og short.
Salamat kay pong.
Oh, way sa pa yan. Ayaw, diha is para man na si Muha. Pasalamat ta sa nag-sponsor sa tuan nagpadala kuan kay ma'am. Di lang mo siya magpaila, di lang siya magpaila.
Kinsa nga ma'am na?
Taga Manila. Di lang siya magpaila kung kinsa ina. Pasalamat ta kay ma'am.
Ma'am, salamat ma'am sa imong gipanghatag sa mga tao.
Nagpadala siya kay nakitaan man niya imong atong video. Nagpadala siya kay sa kalibo. Man akong gipalit ana. Na Jollibee. <laughs> Nyak. Ayun ma'am, inabot ko na sa kanya. Tanaw na mga sinina dan. Sakto na si mga tulo man nata nako upat.
Ay,
Oo, okay ra na kay naman tayo nagpadala kay ana siya nga akong ayang gipadala gipalit na ko tanan. Kao na sana ang kwan.
Alam ni pong ay.
Ayaw ayaw, imuha na para na si muha. Kano sa kakalas kaon og Jollibee? Kano sa kakakaon og glass ana Jollibee?
Ay, wala ko kaog Jollibee ay.
Oh, kana tama tama. Sige, tanaw, abri, abri, kaon na.
Unya na ko ni kaono na eh. Mauwaw ko.
Ayaw, ay ulaw ulaw. Na nanay french fries niya, chicken.
Ah, unya na pong ay. Mauwaw ko ay di ko ay.
Ngano man maulaw man ka? Ay, kaulaw. Nya, kumusta ang ano sa ni?
Ah, okay ra ba?
Panginabuhian.
Okay ra man.
Ah, okay ra. Na koy naik sabon diha nga kuan, pangligo na po'y shampoo, naay sabon panglaba. Naay kana grocery, gamay ra ng grocery dan at least sa katabang si muha. Pasalamat ta kay ma'am.
Gibutir gid ay kadto pong.
Oo.
Sa ako ano, pagtabang sa tao.
Ah, ako ron po gihimo nilang tulay nga ipadala sa imuha kay nakitaan man nila ang unsa ni video.
Pila man kabuok ang gitagaan man ron?
Ikaw ra gihatod sa nako si muha diri. Kay tama-tama wala man po ko'y trabaho karon.
Salamat.
Salamat ta kay ma'am. Ah, at saka wala pa shout out nga pala kay ano kay Jokes MTV. Jokes, salamat. Siya ang nagtudlo sa kuha pagpaon sa pag-vlog og kang Ronron GTV. Ah, Alanis Official TV. Eh, wala ko nagpalit og tsinilas kasi sig dili insakto si mo ba or dako ba akong mapalit man ang kuyog ta kay parang
Ayo eh. Di ina akong ito din si Ed. Di ko nikikan niya di makay atong ano na.
Ayun mga kababayan, naabutan na naman natin ng grocery si Danny. Kapitbahay natin. Ito yung bahay niya pala mga kababayan. Siguro nakita niyo na sa una kong vlog. Ito yung bahay niya. Namahaw na ka? Hmm?
Mana, oh, mana.
Okay na, tama-tama na. Pangpaniud to nimo.
Adaghan na grocery nimo ay mahal ra pa kay na ko.
Eh, sa sponsor lagi ni nagpadala. Sa imuha. Para na sa imuha jud. Nya imong mama nagaduaw pa diri si ma.
Wala na lagi.
Kana na isab kana na sabon panglabada na po shampoo.
Sige, salamat.
Pasalamatan na to usab si ma'am. Dan.
Ma'am, salamat sa imong gihatag diri sa katawhan, ma'am, sa imong pagtabang.
Di lang siya magpaila yung pangalan.
Siyang pela.
Oo. Okay ma'am, naabot nagihatag na nako ang unsa ni ma'am. Binigay ko na yung pinadala mo sa akin, pinangbili kong grocery at saka bigas at saka yun. Yan, binilhan ko ng fried chicken sa Jollibee. Ayan na, kana na kay sinina. Short lang, kung sige lang pagkwanta kag short kay dako ra man kay itong short ako nahatag sa imo ha. Ayun mga kababayan. Naabutan na naman natin ng grocery yung kapitbahay natin na nangangailangan ng tulong. Ayun, sa mga nakakapanood nitong video na to, sino mang may malambot na puso at saka nakakaluwag-luwag, kung may iaabot kayo sa kanya, eh, sigurado iaabot ko sa lahat sa kanya. Bibili natin ng bigas at saka mga kakailanganin niya pang araw-araw. Ayun mga kababayan, nakakatulong na naman tayo sa kababayan natin nangangailangan. Kahit konti lang yung binigay natin na grocery at saka sa sponsor. Ma'am, salamat. Salamat sa nagpadala ng pangbili ng grocery. At least nakakatulong sa kanya yung pang araw-araw. Ayun, thank you. Yan, nasa damuhan. Eh, sulod, eh, pasok mo na yan sa inyo, sa loob. Sulod na yung balay. Ginay, sulod na na. Di lang ta makalimot paampo gyud perminti sa Ginoo dan na sana natay grasya maabot pa sa kuha. Parang daghan pa tag mahatag og sa mga nanintabang. Salamat kay ma'am.
Unsa may gikuan nimo karon? Nagkuan ka nang hingunas?
Hingunas ko plano ko hingunas ko diha.
Nya kinsa man ang kasagingan diha?
Ay ilahagod.
Ah, nagginasulan man pud kaya ka.
Oo.
Ah. Nya mao ra na pud na imo diha ra pud ka mukuhag pang palit-palit nimo og bugas.
Mora gud ang kuan nako diri gusto mga trabaho gagmay diri kay bawal lagi daw kuan ron. Trabaho.
Ah, kato imong kulungan diri gikuha na.
Ang gikuha na.
Tagtagi sa may tagi ato.
Ada ka Mervin.
Ah. Kulungan tug manok mo no? Okay kayo. Nya sige dan, salamat kayo.
Sige, salamat mo.
Ha, balik balik ra ko puhon. Kaloy anta sa Ginoo, maing lawas, ampo lang ta pero dan, ha? Oh, sige, bye bye, bye bye.
Bye. Kana ko Andre.
Ayun, bibilhan ko muna ng tsinilas. Ayaw niyang sumama, ako na lang bibili. 9 daw yung sukat ng tsinilas ni Danny. Ayun, tara, bibili muna tayo. Balik ra ko ha.
Sige.
Yun, dito na tayo bibili ng tsinilas. Bibigay natin to kay Danny. Ayun, kanang 9, size 9 daw, tagpila.
25.
Ha? O, kana isa. Oh, Spartan. Kasi yung tsinilas niya mga kababayan, pula at saka blue. Ma'am, ito na ma'am, binili ko ng tsinilas yung pinadala nyo. Oh, shout out sa ate. Sa tong vlog. Parang maliit to sa kanya yung 9. Ito mga kababayan, no. Papalitan natin ng 10. Shout out ate. So vlog na ko nito.
Wala na ite, 9.5. Lagi lagi sir, no?
Abi dapat tanaw daw anak te. Ito na lang mga kababayan. Kasi napakaliit ng 9. Ito 10 and a half. Ito pwede na to.
Manggilimutan mo na siya ba?
Boss pong. Kailan lagi kas ko ah?
Oh, kita ko sa vlog.
Ay, salamat. <laughs>
Kuan mo ni Kunching di ay.
Eh, yan ako. Ayang papa og akong papa. Ay, yang bana og akong papa igsuon. Oy, shout out ate. <laughs> Okay, mga kapitbahay ko dito sa Kyoto, yung mga kababayan. Okay, bye-bye. Salamat kayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bahay na di ay.
Oo. Dito na ako, bye-bye, bye-bye. Oo. <laughs> Salamat, salamat.
Balik-balik niya.
Okay, thank you, thank you. Hatod sana ako ning Danny. Ayun mga kababayan, nakabili na tayo ng tsinelas. Dan! Oh. Suko daw, sakto ba? Naglungag ka? Uy, mong sinina. Daw, suko daw, sakto ba? Ug 9 gamay kayo, 10 and a half na. Okay, isa.
Sige, tama ni.
Oh, suko daw isa.
Salamat pong.
Oh, way isa pa yan. Unya, ayo ayo, ha? Mora to. Thank you. Nagkaon na ka?
Oh, nag imo na ko tong kuan Jollibee.
Ah, okay.
Lami man kay ito.
Oh, lami niya kay Jollibee man. Katong iyang nasa kuan sawsawan to niya.
Lagi.
Oo. Unya, balik ra ko pohon.
Oh, Sige.
Ha? Thank you kayo. Oy, mong kuan si Nina.
Salamat.
Okay. Ayun mga kababayan, naabutan na natin ng grocery at saka nabilhan na rin natin ng tsinilas si Danny. God bless us all sa inyo lahat mga kababayan. Thank you!